So ayan, trend ngayon yung generated AI na galing sa Google Gemini. So paano nga ba? Tuturo ko ngayon. So ito, meron akong naka-download na Gemini dito. Yan, may ginawa na nga ako. So dito, download lang kayo ng image dito sa may plus sign. Yan. Tapos sa gallery, pili kayo ng photo na i-edit nyo dito sa, yan, kagaya nito. Yan, pili natin tong biyanan ko. Yan. Tapos copy paste natin yung detail. So meron na ako naka-download na detailed. Ayan. So ilagay ko na lang sa comment section yung detail nito. Ayan. Tapos click natin yung arrow na to. Ayan. So magge-generate na siya. Ayan. Waiting lang tayo ng mga ilang segundo. Pag nag-stop na yung pag-ikot, so okay na yan. So minsan matagal, depende yan sa signal. So ayan na, tingnan natin. So ayan. So eto na. Yan na siya. Okay. Tapos click natin yung arrow na to para ma-save sa cellphone natin. Then i-post mo na sa Facebook mo. So ayan lang po. Sana po may natutunan. God bless.